Mga paps, uh, December twenty-seven, nandito po tayo sa Bocaue ngayon. At tatanungin po natin sila kuya, i-update po natin kung ano po yung mga fireworks, paputok na tenda nila, kung magkakano po. Ayan po yung store nila kuya. Ayan, sa mga gusto po ng fireworks, ngayong magbabagong taon, punta lang po kayo dito. Ayan, ayan. Ayan, ayan. At tanungin natin si kuya. Good morning!
Good morning, kuya.
Ayan, ang gaganda ng mga pailaw natin ngayon ah.
Ano ba hanap natin?
Ayan, mga aerials.
Aerials.
Ayan, dyan muna tayo sa aerials.
O, to, sixteen shots.
Ayun, sixteen shot.
Ah, to one five lang yan.
Ilang ano po ito, seconds? Ang tinatagal.
Ah, walang seconds yan. Bali, sa sixteen na putok niya.
Sa, sa sixteen na putok, sixteen shot, yun lang.
Ah, sixteen shots. <laughs> Ah.
Ah, pero ang ganda, iba-ibang kulay.
Opo, iba-iba. Marami tayong variant niyan.
Ay, okay.
May, meron din, ito, diamond ang gawa. Pero important po yan.
Diamond. Okay, ayan, oh.
Dragon,
Ayun, oh. Mukhang magandang mamili dito sa store nila, kuya.
one five lang po yan.
Ayan, one five lang. Mura na yan, mga paps, oh.
Pinakamurang aerials po yan na sixteen shots.
Pinakamurang aerial shots yan, no. Ayan, mamimili po kayo rito. Ayan, ayan.
Marami rin. Meron tayong mga thirty-six shots.
Ayan, may thirty-six shot. Ito pinakamaganda, thirty-six shot, ano?
Oo naman. Marami kasing shots yan.
Mas maraming shot.
Opo. Mas marami.
Okay.
Ma- marami rin tayo. Ito pa.
Ayan. Ayan, pinapakita sa atin ni Kuya kung ano yung function nitong mga, ayan, ayan.
Ito, premium.
Ayan, premium. Ano ibig sabihin ng premium, Kuya?
For only six thousand five hundred.
Ayan, six thousand five hundred lang.
Limited.
Limited. Ah. Okay, ayan mga paps, oh. Price of Pegasus.
Bombshell. Meron din tayo dito, sir.
six thousand lang to. Itong ano na to.
Opo.
Ilang ano nga to?
forty-nine shots.
forty-nine shots. So, ibig sabihin, medyo matagal-tagal to sa ano, makikita.
Matagal po yan.
Ayan, mukhang ito pinakamaganda mga paps, oh. Kahit isa lang mabili nyo, sulit na. <laughs> Sulit na, sulit.
Oo. Mangangawit na ano nila dyan.
Mga ngawit na ka, kaka, yan, kakatingala, kakatingin.
Leg nila, kakatingala.
Ayan.
Siyempre, the best natin, Dragons.
Ito yung pinaka-the best.
ninety-six shots. Meron pa tayo dyan mga mas malalaki kaso oh, out of stock na iba.
ninety-six shot. Out of stock na yung iba. So, ito mga paps, oh, nine, murang-mura lang, oh, ninety-six shot, fifteen thousand naman.
Murang-mura lang yan. fifteen thousand.
So, mas matagal to.
Uh,
Yung taas niya, mataas talaga.
mataas po talaga yan.
Mataas talaga. So, pang show, safe naman to sa mga kabahayan, mga paps.
Pang-show natin yan. Safe po yan, imported eh.
Ayan, ayan, ayan. Imported. Ayan, mga paps, ha.
Dito, mga ditress natin, three inches na seven shots.
Itong D three,
Um, mga two K, kaya natin yan sa two K.
two K. Ayan, ibibigay ni Kuya ng two K.
Uh,
Ano nga pala pangalan mo, Kuya?
Earl po, Earl.
Earl, Kuya Earl. Ayan. Pagka pupunta po kayo rito, ha. Si Kuya Earl, hanapin nyo.
Yes.
Then, itong store, itong, itong ano nila.
Puro aerials pa lang yon. Marami rin tayo dyan, mga fountain.
Ayan, ha. Dito lang po kayo pupunta, ha. Ayan. Tandaan nyo po yung pangalan na yan. Ayan, marami pa daw pong fountains. So, sa mga fountains, magkakano, Kuya Earl?
Ito mga locals natin, mura lang yan. forty, may thirty, may twenty-five.
Ayan, oh. Ayan, may forty pesos lang pala. May twenty-five pesos. Ayan. Ito mataas. Oh, hindi naman gaano kataas.
Ah, ano lang. Hindi naman masyado.
Poste.
Pero gaposte.
Gaposte yung taas. Okay, ayan mga paps, kung gusto mga fountain, ito, ang dami nila. Ang dami nila, Kuya Earl, dito.
Siyempre, kailangan mas maingay, kuya.
Ayan, oh. Ayan.
Kailangan natin ng sawa.
Ayan ang hinihintay ko. Ito, sawa.
Sawa, five hundred rounds.
five hundred rounds.
one thousand rounds.
one thousand rounds.
Meron tayo ditong two thousand rounds, three thousand rounds, saka five thousand rounds.
Ayan, may two thousand rounds. Ayun, kompleto mga paps. Ah, dito sa ano, magkano?
three hundred fifty pesos.
three hundred fifty pesos lang. So, seven hundred.
seven hundred.
Ah, depende sa rounds.
Yes, oh, per rounds, uh, sa one thousand rounds sa atin, seven hundred.
So, talagang,
Meron pa yan, ano, mabababa pa natin mga presyo niyan.
so, ta ayun, may discount pa pala dito kay Kuya.
Uh, lahat yan, lahat, lahat ng item negotiable, lahat.
Ayun, yan ang kagandahan dito kay, sa store nila, Kuya Earl, oh. Lahat negotiable. Yun talaga, pag sinindihan, sunod-sunod, automatic na yan.
Direct. Yes, opo, opo.
Walang, um, ayan, ang kagandahan yan.
Walang palya yan. Dahil mga magandang gawa natin, ang gawang mga tag-araw pa.
Ayan.
Hindi yung mga pasunod na yari.
Ayan. Mga minadali na, no?
Yung mga dati pa yan, stock na talaga to.
Ayan, talagang, ano talaga yan, mga paps.
Oo.
Oh. Legit. Legit store to dito sa Bocaue, mga paps. Ayan.
Ah, uh, sawa po.
Ayan lang po, oh. Buy one, take one sila. three eighty. Tube, cracking, fountain.
five hundred rolls.
Ayan. Marami pong bumi-, namimili na. Ayan, medyo, ayan.
Roman Candles. Yan yung, ito yung gamit ni ano eh, ni Harry Potter.
Ito. Ah, Harry Potter. <laughs> seventy pesos isang stick.
<laughs> seventy pesos. Lahat yan negotiable. Ito, forty.
Ayan, negotiable pa.
fifty.
Ayan. Ito,
Victory Light.
Victory Light.
Lucis, yung ginagamit pang sulat.
Ah, okay. Ito daw, magkano?
Um, forty-five, fifty-five.
forty-five, fifty-five. Ayan, oh. Murang-mura na dito mga paps, ha.
Tapos, babawasan, babawasan pa natin yan. Basta, sikasuhin natin.
Babawasan pa, basta, yan. Basta dito kayo pumunta at sabihin nyo lang, ha, subscriber kayo na Red Sweet.
Yan.
Ayan. Alam na ni Kuya Earl.
Discounted na agad. Basta sinabi yung pangalang Red Sweet.
Ayan. Ayun, oh. Ayan.
Gamit na gamit ang pangalan ni Kuya eh.
Ayan, mga paps, ha.
<laughs>
Lagi niyong tatandaan yan, ha. Tsaka, ito, ayan, madali lang ma-locate yung store nila. Ayan. Ayan yung highway. Ayan, yung highway, mga paps. Then, dito lang, tabing-tabi lang mismo ng kalsada. Ayan yung store nila, kuya. Ayan.
Parking na po tayo.
Ayan, may parking. Walang problema sa parking. Ang luwag ng parking, mga paps. So, so everyday naman, bukas araw-araw to.
twenty-four hours po tayo hanggang thirty-one.
twenty-four hours. Ayan, oh, twenty-four hours daw sila bukas.
Apa. Hanggang uh, uno, kung gusto nyo. Pwede pa kung late na kayo magpaputok, punta kayo rito January one.
Ayan, ma. Ayun, ayan, pwede.
Magbubukas tayo.
Ayun, oh, mga paps, oh.
<laughs>
Kontakin nyo lang si kuya, ha. Ayan, ayan yung contact number nila.
Ayan lang yung number.
Eto. Ayan. Ayan, mga paps, oh. Ayan, kontakin nyo lang si kuya dyan. Sa number na yan. Then, lahat ng inquiries nyo tungkol sa items nila, sa mga fireworks, sasagutin po ni kuya. Ayan. Ayan po yung store nila. Huwag nyo pong kalilimutan. Ayan. Wala pong problema sa parking. Napakaluwag. At ayan sila kuya. Ayan, oh, nakikita nyo po yung mga ano nila. Ayan. Ang dami. Ayan. So, ano pa hinihintay nyo mga paps? Text na o kaya pumunta na kayo, magsadya kayo dito mismo.
Hanggat wala pang katao, hanggat hindi pa kasabayan ng maraming tao.
Ayan. Ayan. Hanggat ano. Ano pa ba ibang masasabi mo kuya?
Ah, uh, pag pumunta kayo rito, huwag kayo magdadala ng bukas na sigarilyo.
Ay, ano pa? Ayan. Ayan.
Baka pare-parehas tayo sumabog dito.
Ayun! Ayun ang pinaka the best na payo ni Kuya Earl.
Yun lang.
Ayan.
Uh,
Saka sa taga malalayo, pumunta na sila.
yes, hanggat maaga pa. Dahil hanggat ano, kada araw tumataas ang presyo natin eh.
Hanggat maaga pa. Ayan, iba-iba. So, hindi pala ano, hindi pare-parehas.
Opo, hindi pare-parehas. Wala po tayong fixed price eh.
Walang fixed price.
Opo. Lalo't pag uh, pakunti ng pakunti mga stock natin. Mm-mm.
Medyo maano na yan.
Baka mo magmahal tayo. Pero hanggat maaari, pag kaya natin ibigay ng tamang presyo lang, bibigay natin.
Ayun, oh, ayan.
Para mas maganda ang New Year.
Yan ang maganda dito kay Kuya Earl.
Mm-mm.
Ayan. Ayan mga paps, ha? Ayan, punta na lang po kayo or message kayo sa number nila. Ayan. Salamat. Happy New Year.
Thank you. Thank you, Kuya.
Hmm? Hello po.
Ayan na, para ano. May three sixty na kita. Ano na? Pagtayo mo siya.